Ayan, ah, magandang araw mga pre. At ito, ah, meron tayong ibabahagi sa inyo sa mga nagtatagas ang gawing kaliwa, gawing magneto ng ating Bajaj C T one hundred. Ito na, ah, ituturo ko na sa inyo yung mga dapat tingnan at dapat ah, palitan. Okay. Dito tayo magsisimula mga pre sa stator na. Ito yung stator natin ng C T one hundred. Yan. Shoutout nga pala sa may-ari nito na nagpagawa sa amin na dalawang, tre-, dalawang motor to pinapagawa niya mga pre. Taga ano to, bali yung isa makina, yung isa single. Bali taga ano to, ah, Lancaster. Okay. Dito muna tayo mga pre sa kanyang stator. Ah, kung mapapansin mo yung stator dito, di ba? Ah, kung mapapansin mo yan, malambot pa. Pero mayroong pangyayari mga pre, pag dito sa loob, matigas na. Yan, isa yan sa dahilan kung bakit tumatagas siya. Kapag ka matigas na yung loob, pero yung ditong gawing labas, malambot pa. Papalitan nyo na yan. Ah, next naman dito. Ito, nagtataka yung iba, bakit daw may butas? Kung nakikita nyo ba yan, oh. Hindi ko pa kasi nalilinis to eh. Sadyang may butas yan mga pre. Kasi, ang langis dito, pabalik-balik yan dito sa taas. Dito. Okay. Ngayon, ah, pag ang langis nyo pumunta rito, no? Pag pumunta rito, nangyayari lang naman yung kapag kabarado to, itong kontil na to, ito'y, ah, may ano to, may hose papuntang oil cleaner. Okay, pag barado yan, nangyayari yan dito, umakyat dito yung langis at tumatagas dito, dito sa, dito, dito naman, dito duma-, dito lumulusot yan. Yan. Pero kapag ito, ito hindi barado, hindi yan aakyat dito sa taas mga pre, hanggang dito lang yan. Yan, ito yan oh. Kaya lusutan to eh, lusutan to papunta dito sa taas. Tapos dito may dawil yan. Yan, okay. O, tapos na tayo dyan, dito naman tayo. Di ba ito pag nakasaklob na ganyan? Ayan. Okay. Saklob lang natin. Yan, nakasaklob na. Kung mapapansin nyo to, di ba? Kung yung kanyang washer sira na or wala nang washer, isa yan sa tumatagas mga pre. Tumatagas yan, lalong-lalo na dito sa gawing ilalim. Gawi dito, yan. Tumatagas yan. Hindi nyo lang napapansin minsan, pero dyan tumatagas. Alam mo, nagpalit na kayo nito. Ayos naman dito. Wala namang bara to. Ito, walang bara. At napapansin nyo, tumatagas dito. Okay? Ah, kung mapa-, hindi nyo masyado mapapansin yan kasi konting-konti lang yan. Pero pagka umandar ang motor, madami yan. Dito yan lumalabas sa butas nito mga pre. Yan. Kaya kailangan nyo maglagay ng washer at magiging maayos uli yung motor. Tapos itong gantong washer, pagkasira na, papalitan nyo na yan. Kung wala kayong mapalit ng gantong washer, kahit yung ibang washer na malambot para maipit lang siya dito sa butas. At saka ito pang isa, ito, itong o-ring na to. Kung din siya papapalitan ng o-ring, ah, lagyan nyo na lang siya ng gasket maker. Ayun lang sa mga nagtatanong. Yan lang yung ginagawa ko kapag ah, may nagpapagawa sa akin at tumatagas yung gawing kanan, no? Ay, gawing kaliwa. Sa may gawing magneto mga pre. Okay.
Yan lang. Yan lang may bibigay ko sa inyong konting kaalaman. Alright. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Ito nga, may ginagawa pala tayo. Yung isa kanina, natapos na natin. Ito pa isa. Okay.